Isa sa nature ng love, ayon po sa 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 7, ay yung hindi magagalitin. Alam niyo po, bilang isang tao, hindi naman po maiwasan na tayo po ay magalit. Pero ang sinasabi po dito ay yung hindi magagalitin. Yun po bang maliit na bagay, nagagalit ka kaagad. Simpleng bagay, ang bilis mong magalit. Alam niyo po, may negatibong epekto po sa ating buhay at sa ating relasyon ang pagiging magagalitin. Kahit po sa mag-asawa, lagi pong nag-aaway yan kapag meron po sa kanila itong madaling magalit. Maski sa magkakaibigan, maaring iwasan ka o maaring iwanan ka ng iyong mga kaibigan kung nasa iyo itong karakter na madaling magalit. Halimbawa na lang sa isang senaryo na kayo at ang iyong mga kaibigan ay nagkakasiyahan at meron kang hindi nagustuhan na simpleng bagay, hindi ka nakapagtimpi, nagalit ka kaagad, at ito yung naging dahilan na nasira itong kasiyahan na ito, asahan mo, maraming madidisappoint sa'yo. At maaring sabihin pa sa'yo na killjoy ka. Baka sa susunod, maaring iwasan ka na nila. Alam niyo po, sabi po sa salita ng Panginoon sa Kawikaan chapter 22 verse 24 to 25, huwag kang makikipagkaibigan sa taong magagalitin at sa mainiting tao ay huwag kang sasama. Baka ka matuto ng kanyang lakad at magtamo ng silo sa iyong kaluluwa. Sa madaling salita, iiwasan ka po ng tao kapag ikaw po ay magagalitin. Lalong-lalo na po yung mga taong marunong sa salita ng Panginoon at isinasapamuhay ang salita ng Panginoon. Ayaw po nila na ma-adapt nila itong karakter na ito. Ayaw po nila na masilo sila sa bitag ng kaaway. Kaya maaaring iwasan ka po nila. Maaaring hindi po sila makisama sa'yo. Kaya kung ayaw mong mawalan ng kaibigan, kung gusto mong mas dumami pa ang iyong kaibigan, iwasan mo po ang pagiging magagalitin. Dahil ang taong may pag-ibig sa kanyang puso, hindi po magagalitin yan. At ayun lamang po, ako po si Brother Rence na muling nagpapaalala, magbasa ka ng Biblia araw-araw upang malaman mo kung paano mamuhay ng ayon sa kalooban ng Panginoon. God bless you.